Magandang umaga guys, kape tayo. May pandesal ako dito guys, so kasi may bagong bukas na bakery dito sa may labasan namin. Pag bumili ka ng 10, may free kang 10 piraso din. Ayan, kaya ang dami kong pandesal oh. Ayan guys, kape tayo guys. Kagabi naman mga kasari, ito naman yung binili ko. Dito lang sa grocery, dito sa barangay namin. Bumili ako ng kalahating tay na Energen Vanilla. Ayan, kalahating tay lang. Tapos kalahating tay din na Energen Choco. Tsaka kalahating tay na Kopiko Blanca. Kalahating tay na Kopiko Black. Tapos asukal na wash, kalahati lang. Ayan, Marlboro Red. At saka Camel. Nabuksan ko na yung Camel mga kasari kasi may bumili kanina. Yan lang binili ko kagabi mga kasari kasi yan lang yung wala sa tindahan ko. Sa gabi mga kasari ko, ano yung wala sa tindahan ko, yun lang ang bibilhin ko. Ay mga kasari, lumipat ako ng pwesto, pumunta ako dito sa tindahan ko. Para pag may bumili, hindi na ako pa tayo-tayo mga kasari.
Umakas na ako kapag dito na ulit.
Ano naman yung dulo na yan, te, oh. Straight na straight pa rin yan. Yan pa yung riban mo.
Isip ko tuloy kung asan si Wak na. Ilang years ba? Naka 2 years na ba yun ate?
Bawasan mo pa kunti, te.
Ha?
Bawasan mo pa kunti.
Ay, sino yan?
Manipis yung dulo.
Ah, okay.
Oo.
Haba pa naman yun, di ba ate? Pag
Kasi pag niriban niya, mahaba pa yan. Min!
Okay naman.
Ay, nako. Alam mo, maraming nangunguha ng bata ngayon eh. Puntahan mo muna sundan, kaya hindi pwedeng mawala yung mata namin doon, te.
Ay, kasi sino eh, pag siya naman nagbabantay eh.
Sabi ko kasi maliligo lang ako.
Siya naman nagpapabantay eh.
Saan mo ba yan natin? Doon sa Ah, sa 5.
Diyan lang sa 5, te. Te, may tanong ako sa'yo, te. Diyan kasi sa 5, monthly-monthly, magbabayad ka sa bahay ng 100 lang naman. Ngayon, kung ikaw ay dyan nakatira at nangungupahan ka, papayag ka ba na ikaw ang magbabayad ng monthly-monthly? Eh, hindi naman ikaw ang may-ari ng bahay. Ano katwiran mo?
Monthly dues yun sa ano? Sa basura?
Hindi, sa bahay.
Bakit magbabayad ng magbabayad ng?
Eh, yun ang patakaran nila eh. Diyan sa 5. Ikaw, ano sa tingin mo?
Kanino ba bahay yon? Sino nakatira doon na sinisingil?
Yung anak ko.
Oo.
Kasi ako muna te ha. Ang katwiran ko kasi te, ba't ako magbabayad ng monthly dues? Hindi naman ako ang may-ari ng bahay. Di ba ang may karapatan dapat nan yung may-ari ng bahay?
Hindi, yung nakatira, yung nakatira. Kung sino yung sino nakatira. Kunyari, umuupa ka doon.
Oh.
Tapos may monthly dues. Sa basura kasi yon.
Hindi sa basura yun.
Oo, lahat na yon.
Oh.
Lahat na yon doon. Lahat yon yung parang pinakaano nila. Yung ano, yung nangungupahan, totoo yun. Oo.
Ah, yun, ganun talaga.
Ganun talaga.
Ganda na ito.
Kahit saan ka magpunta.
Kahit saan, kahit saan, kahit saan, oo.
Ah, kasi katwiran ko kasi te. Ano, kasi siya ang may-ari ng bahay.
Hindi, sa may-ari ng bahay. Hindi, tapos umuupa ka.
Oo.
Oo, hindi. Ikaw, kung sino yung nakatira.
Ah.
Yun talaga ang patakaran.
Oh, sige, sige.
Dahan na.
Sabi, bawiin ko na lang yung sinabi ko sa anak ko.
Oo.
Kasi yun daw ang
Doon ka sa ano?
Patakaran, oo, totoo yun.
patakaran na nga lang. Ano,
Totoo yun. Yung umuupa ang magbabayad.
hindi kasi inisip ko kasi, te, ikaw ang may-ari ng bahay.
Hindi.
Ikaw dapat yan, obligasyon mo yun.
Kung siyang nakatira doon.
Ah, ganun.
Yun yun. Parang kasi ano yun eh. Kung para yun sa bayad sa, dyan sa security guard, kasi may security guard kayo.
Oo.
Lahat yun sa security guard, sa basura. Ganun yun. Kung sino yung nakatira.
Mm.
Kasi secure kayo.
Hindi.
Yung sinisingil na monthly dues na yan, yun yung babayad sa security guard.
Mm. Mm. Hindi kasi nangatwiran kasi ako, te, na hindi yun yung obligasyon yan kasi hindi naman kayo ang may-ari ng bahay.
Ah, hindi. Obligasyon ng mga nakatira yon.
Kahit nangungupahan ka lang.
Tenant. Ah.
Sige, sige. Tapos, ngayon pa kasi, nung una naman, te, nagbabayad naman sila. Ang nagka-problema lang kasi, te, ayun tuloy, nagkamali tuloy ako ng kwento dun sa anak ko eh.
Mm.
Di, nung ngayon ko lang sinabi lang sa kanya, hindi yung obligasyon niya na to ganito.
Obligasyon.
Di, bawiin ko na lang mamaya.
Magbayad siya.
Di, ganito, te, nung una,
Pwede naman yung magbayad kahit monthly, ano, kahit hindi tao, kahit isang taon, pwede naman yung buuin.
di ngayon, te, di, ano, yung tawag nito.
Ilang buwan.
Di, ang nangyari kasi to, nagkaroon ng issue dyan sa loob, te, maraming ayaw magbayad.
Ah.
Ngayon, parang naisip nitong anak ko, unfair naman sa kanila na magbabayad sila tapos yung iba hindi naman nagbabayad kasi nga kaaway ng nagbabantay dyan sa gate lahat ng mga ano. Maraming kaaway dyan sa loob.
Ah, ay, oh, kaya nga, kailangan magbayad lahat ng mga, ano, mga renter. Ngayon, kung hindi sila nagbabayad, makigaya siya, pero kung, ano,
Ayun nga, nakigaya nga siya, te.
pero ano sabi ng may-ari? Kasi yung may-ari, yun mapupunta sa, yung may-ari kasi ang magbabayad noon. Kasi, ano yun, naka-record yun na hindi kayo nagbayad ng monthly dues sa ganong, sa ilang taon.
Hmm. Oo, naka-record nga doon, te.
Mm.
Ngayon, tinawagan daw siya nung anak ata nung may-ari.
Si mama, no?
Halika rito.
Bakit daw ayaw, bakit daw ayaw magbayad?
Palit kayo.
Ano?